Doc Vitto, pag-usapan muli natin yung mga common na rason kung bakit po paulit-ulit or pabalik-balik ang U T I, yung ating tinatawag na urinary tract infection. Number one po kapatid, sa anatomy. Dahil kung mapapansin niyo po, mas maikli po ang urethra or daluyan po ng pag-ihi sa mga kababaihan i-compare sa mga lalaki. Mapapansin niyo rin po kapatid, yung kanilang daluyan ng ihi sa mga babae is naka-expose at malapit po ito sa kanilang palabasan po ng ihi at the same time po sa kanilang pong puwitan na pwede makontaminate po ng bakterya kapag po sila ay dumudumi. Number two is yung tamang paghugas kapag po sila ay mag-urinate or iihi at kapag po sila ay dudumi. Prone na prone po kasi po ang mga kababaihan kapag sila ay nagkaroon ng pagdumi at hindi po wasto ang paghuhugas. Yan din po applicable sa ating mga kalalakihan. Depende rin po yan sa inyong hygiene practices, yung pag-upo nyo sa mga bowl, yung pong pag-exercise kapag pinagpapawisan at kapag hindi po nahugasan po ng mabuti ang ating maselang parte na pwedeng mag-contribute kung bakit po pabalik-balik ang U T I sa atin. Pangatlo kapatid, ito po yung mga intimate activity ng mag-asawa or ng mag-partner. <clears throat> Yung iba po kasi, after po dapat po magkaroon ng intimate activity, kailangan po naghuhugas po ang mga magpartner. Nang sa ganon, ma-maintain po nila ang hygiene. Pangalawa po kapatid na dahilan doon is kailangan nyo po talaga po mag-practice ng safe, intimate po na activity kung saan as much as possible i-avoid natin yung paggamit ng mga toys. Pangalawa po kapatid is yung pag-inom ng mga ibang supplement or hindi naman nakakatulong po sa inyo. At pangatlo po kapatid, kailangan talaga inuugali natin ang pagpa-practice ng malinis na paraan. Kaya nga po ito po ay ginagawa po sa mga mag-asawa. Pangapat kapatid, kapag po kayo ay merong mahinang immune system, humihina po ang inyong resistensya, partikular kung kayo may diabetes or mga malubhang karamdaman. At kung kayo po ay may mga operasyon sa urinary tract na pwede po ikabahala at ikapinsala po ng inyong pong urinary tract system, kaya po kayo na nagkakaroon ng pabalik-balik na U T I. Kaya panatilihin po natin na malusog ang pangangatawan nang sa ganon maiwasan ang mga infeksyon kagaya ng pabalik-balik na U T I. So ano po ba yung mga dapat nyong gawin para hindi ito pabalik-balik? Number one, uminom ng maraming tubig. Napakasimple. Para mag-circulate po ito at patuloy po naglalabas ng tubig ang ating katawan para malinis ang ating sistema. Pangalawa kapatid, hanggat maaari, masanay na po tayong gumamit ng mga cotton underwear para hindi po tayo gaanong pinagpapawisan at komportable tayo.
Pangatlo, kapatid, is iwasan po natin yung pagpipigil sa ating pag-ihi na kung saan po kung may mga iilan na talagang may lumalabas at hindi man nahuhugasan gawa sa biyahe or trabaho na pwede isanhi ng pabalik-balik na U T I. At last po, kapatid, i-avoid natin yung paggamit ng feminine wash na hindi naman po nirecommend ng mga doktor at ng ating mga gynecologist, especially may mga scented product at yung mad-, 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 ah, palagi-laging paggamit po nito na pwedeng ikamatay po ng mga normal bacteria sa ating pong sistema. Kaya po tayo nagkakaroon po ng pabalik-balik na U T I. Ito po si Doctor Vitto ang nagbibigay sa inyo ng libreng payong medikal. Mapagpalang araw sa ating lahat.